Ngayong araw mga kaibigan, welcome na naman sa panibagong episode dito sa Steal a Brainrot. May nakatakas na! No! Kailangan ko na isara to. Kailangan ko na isara ang gate. Kailangan ko na isara ang gate. Uy, kagi ka! Sige nga, sige nga. Sige nga, nakawin mo nga. Ha? Nakawin mo? Putik! No! No! At ngayon, kailangan natin protektahan ang mga brainrot gods natin sa mga impostor sa public server na mga magnanakaw ng mga brainrot gods. At meron lang tayo mga golden rules. Ang pinakauna, bawal tayo mag-leave sa server pag nanakaw yung mga brainrot natin. Pangalawa, kailangan lang natin protektahan. Ganun lang kasimple. Ngayon mga kaibigan, pupunta tayo sa public server at kailangan na agad natin protektahan ang ating mga brainrots. Kita nyo yan guys? Kita nyo yan? Lahat yan kailangan natin protektahan. Kung hindi, ubos ang ating kayamanan. Ubos talaga ating kayamanan. Bago yan, withdrawin muna natin lahat to. Withdrawin muna natin. Teka lang, teka lang. Alam ko, hindi mo pa nilalike yung video. Kaya bago tayo pumunta sa public server, make sure na i-like mo na tong video na to pag gusto mong mag-steal a brainrot episodes pa tayo. Let's go. Alright! Tara na, pumunta sa public server. Alright mga kaibigan, nandito na tayo sa public server. Putik na yung mga to. Oy! Andito na agad, kakapasok lang natin sa private sa, sa private sir, public server. May nagnanakaw agad na skeleton. Ayan, ano nangyayari sa akin? Guys, ako no idea ako sa mga nang... Ala! Ala! Ba't nasa labas na ako? Gagi, alam ko may mga combo-combo sila dito mga kaibigan. Pero kailangan natin protektahan. Meron tayong ten minutes pala para protektahan ang ating brain rot.
Huh?
Timer starts now. ten minutes lang mga kaibigan. Kailangan natin masurvive to. Nang hindi tayo nananakawan. Pag nanakawan tayo mga kaibigan, magpapag-give away. Ipapag-give away ko to. Lahat ng nandito sa harapan ko ngayon. Alright, putik na to. Tabi! Tabi kayo dyan! Putik na yan. Putik. Tabi. Tabi. Kasi mga kaibigan, pag nakakita ka, kahit sino sa inyo, no? Pag nakakita kayo ng sobrang daming brainrot gods at puro laman is brainrot gods, takaw tingin po talaga siya. Grabe. Oh my God. Baka mamaya kumbuhan ako nito, hindi ako makagalaw. Kailangan ang goal natin dito, walang manak. Putik na yan. Allow friends? No, hindi natin mag-allow. Itong ice na to, unfriend ko nga tong ice na to. Putik na yan. Bablock ko to. Bablock ko to. Ninanakawan ako. Uy. Ayun na, six. Oh my God. No, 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 no. Oh no! Oh no! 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 Putik ka, putik. No, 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 my friend. No, no, no. Stealing is not allowed, my friend. So, meron pa tayo one hundred ten seconds. So, ala, putik na yan. Ang daming trap. Ala, ala. Hindi talaga ako makagalaw, mga kaibigan. Putik na yan. Aray! Ay, ay, nangyayari sa akin. Tignan nyo to.
Ano nangyari? Di ako makagalaw, boy. Di ako makagalaw. Lah! Putik na yan. Kailangan natin makabili dito sa shop ng mga equipments. Equipments, equipments. Um, bili na natin lahat to. Bili na natin lahat para magamit natin. Ha? Putik na yan. Auto buy. Ayan, ah, uh, buy na natin lahat to, boss. Ayun, oh, kinukumbuhan talaga nila ako, guys. Ano yung feeling na yan? Pero magre-reset tayo. Ah, respawn tayo sa base natin. Putik na yan. Hindi man lang tayo makagalaw na maayos! Yeah! Alright. Maglagay tayo ng sentry dito. Yan. Kailangan natin sila protekta. Ay, kagi, ba't may nakakapasok? Ba't may nakakapasok, boss? Ayan, invisible muna tayo, mga kaibigan. Putik na skeleton nito. Ayan, ayan. Putik. Medusa head. Medusa head, ha? Ha? Medusa head, Medusa head, Medusa. Invisible muna tayo dito. Pagmamasid muna natin to mga mga magnanakaw. Ay, gagi. Ayan na siya, oh. Kailangan niya ako, i-freeze niya ako niya, no? Master Stealer. Master Stealer daw to. Ops, ops. Tignan natin. seventeen, sixteen, fifteen, fourteen. Ay, nangyari sa akin? Papasayawin natin to mga to. Ayan, boogie bomb, boogie bomb. Ah, takbo! Ah, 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 ah. Ano sabi niya? Ano sabi? Argon Talo. Ano? Salaban. Ay! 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Putik na yan. Nakapasok na yung mga impostor. Ah, nakapasok na sila. Oh my God. Ilan na lang? Six minutes left? Ah.
A few moments later.
Alright, invisible muna tayo. Hindi naman sila makakalabas dyan, no? Kasi andito tayo sa labas at hindi nila alam na pinagmamasidan natin sila. ninety seconds. Ay, kagi, meron pa pala sa taas. Nga pala, meron pa pala ta meron pa palang brain rot god sa taas. Kailangan din natin protektahan to. Kung hindi, G G tayo. Alright, alright. Habang nag-ano tayo, hanap tayo ng mga... Wala talagang brain rot gods. Talagang chamba lang talaga siya, no? As in. Oh my God, ayun.
Hello there.
Maglagay tayo ng sentry dito. Oy, sentry, sentry. Invisible, invisible. Invisible ball. Ano daw? Ano sabi niya? Eh, someone's stealing your tralalelo tralala. Oh, di kayo makakalabas. Ay, kagi! May na-steal na na isa! Hala! Putik na yan. May na-steal na na isa. Di ko na malayan, guys. Putik na yan. Oh my God. Oh my God, man. Malas. Someone's stealing your tralalelo tralala. Kailangan hindi ma-steal ang tralalelo tralala natin na brain rot bloodlit. Ay, tama, blood, blood. Tama ba blood? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. No! Lock, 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 lock! No, no, no! No, no, no! Meron na lang four minutes and thirty seconds. Oh my God. Hindi, hindi, hindi nyo mananakaw yan, ha? Hindi nyo mananakaw yan. Boy. Puro mga mahihirap yung mga nasa paligiran ko. Ay, gagi, gagi, nalak ako. Ay, mythic steal natin to. Ang laki ng base. Ay, gagi ka. No, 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 no. Di natin kailangan pabayaan ang ating base kung hindi G G tayo. May secret brain rot dito. Sunod ka. Saan, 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 saan? Sunod ka sa akin. Saan? Saan?
Putik na yan. Oh no. It's a trap. It's a trap. It's a trap. Asan? Asan? Gagi! Andito na ata yung brainrot gods ko. Putik na yan. Dito ata yung brain... Aray. Oh my God. Tricks nila to, boy. Tricks nila yan. Brainrot gods ba to? Brainrot gods. Ay, gagi. Oh, brainrot god nga, gagi. Magtulungan tayo at nakawin natin to. Putik na yan. Gagi. Ay, aray, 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 aray. Ala, nangyari sa akin. Oh no. Bakit hinihila nila ako? Shit. No! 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 Aray, gagi ka. Hinihila na ako, boy. Ala ka. Putik na yan. Gagi ka. Ayan na. Ala! Hindi talaga ako tinatantangan. Putik na yan. Huwag naman, huwag naman. Please, please. Putik. Ayan na. Ayan na. No, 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 no. No, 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 no! <laughs> What a clutch, man! No, no, no. Hindi nyo mananakaw yan, boy. Impostor tong kaibigan na to. Meron na lang tayong two minutes. No, two minutes. Oy, gagi, kaibigan!
Kaibigan! Kaibigan!
Kaibigan!
Anong balita dyan, kaibigan?
Kaibigan! Nandito ako, boy, nag-steal na brain rot ako, boy.
Namiss kita, G. Bago ang lahat, gusto kita batiin ng belated happy birthday.
Yon, maraming maraming salamat, boy. Kakarating ko lang.
Okay.
Trabaho agad!
Trabaho agad sa brain rot.
Trabaho agad sa brain rot, boy.
Namiss mo ba tong brain rot?
Oh, boy.
Parang mas namiss mo to kaysa sa amin, ah.
Boy, ang challenge, ang challenge ko kasi, ten minutes kailangan ko maprotektahan to mga brain rot gods ko. Yun yung challenge ko ngayon.
Oo, lahat ng gods.
Oo, oh, nandito sa lahat.
Okay. Gusto mo ba nakawin ko lahat yan?
Gusto mo bigyan na lang kita.
Ay, hindi.
Ay.
<laughs> May iba kasi ako kapag ako gumalaw, pare.
Oh.
Magugulat ka na lang, pati account mo, wala na.
Ay, wag naman yun!
Ganon.
Wag naman!
Ako, ganon.
Boy, sa sobrang dami magnanakaw dito, ayun o, hindi nila manakaw, boy. Ikaw pa kaya?
Okay. Ikaw pa kaya, ano, ganon?
Naglalaro. Boy, wala ka pang masyadong skills dito sa Steal a Brainrot.
Sabi mo yun?
Oh, kita mo yan? Kita mo yung mga brainrot gods yan? Mm, dami yan, boy.
Okay. Basta ako, Paps, simple lang.
Oh.
Lalabas na ako, may kasamang plano.
<laughs> Binabantaan tayo ni Bon Ordona, guys. Kailangan natin mapagmasid. Baka hindi la steal a brainrot yung nakawin mo, boy.
Watch your back, boy!
Baka i-hack yung account ko. Huwag naman, boss.
Watch your back!
Oy, gagi ka, yung steal na naman. Tabi kayo dyan, tabi kayo dyan, ha? Tabi kayo, tabi kayo, tabi kayo. Oh. Ay, gagi ka, kailangan natin mag-invisible na naman. Kasi pag hindi ta nag-invisible, ayan na guys! Seconds left na lang, eh. nine, ten, nine. Oh, sige nga, kunin mo nga. Sige nga, kunin mo nga. Oh, oh, oh. Oh, oh. Alo, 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 alo. Ah! <laughs> No, no, no. Pero nanakawan tayo ng isa, guys. Alright, we survived the challenge, mga kaibigan. ten minutes na walang na... Eh, gagi, may na-steal na ba? Gagi ko, may na-steal nga ata, boy. May na-steal nga ata. Putik. Ah, wala, wala. So, mga kaibigan, at least hindi lahat na na-steal, no? Isa lang ang na-steal sa mga brain rot gods natin. At least, at least, di ba? Alright, mga kaibigan, dahil bitin ako sa challenge, magdagdag tayo na another five minutes, no? Protektahan natin. Tapos, ang challenge ngayon, hindi tayo mag-stay sa base. Mag-steal din tayo. Oh, kagaya nito, kagaya nito. I-steal natin to. Steal natin.
Oy, someone's stealing! Oh no! Oh no! Oh no, no, no! Ala, oh no, putik na yan. Mali pala, nag-stall tayo. Oh my God, no, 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 no. No, no, no. No! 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 Asa na, asa na? Oh my God. Ay! No! Ang dami na nagnanakaw, guys. Oh my God, no, no, no. Tignan natin, putik, mali. Mali ang aking desisyon. Protect, protect, putik. Tabi dyan, tabi dyan. Tingnan natin sa taas kung meron ba nanakaw. Wala, wala. Protektado, protektado. So ngayon mga kaibigan, meron pa tayong three minutes, no? Ano, putik na yan. Putik na yan. Protektado yan. fifty-four seconds dahil malayo pa. Okay, mag-invisible coat muna tayo at magnakaw. <gasps> Oh my God. Ito si Ice, oh. Putik. Ilang seconds na lang sa kanya? twenty-four seconds. Ay, gagi, paano kung manakaw yung nasa taas? Kailangan ng third floor. Putik, ilan yan ha? Ilan yan ha? Protektahan natin, pero kailangan din natin magnakaw. Oh, gagi ka, ito, ito, ito. Tignan natin, guys. Nakawin natin itong nag-iisa niya. Oh, ayan na. Ito tayo sa taas, taas. Taas, taas. Brainrot God Rainbow din to, boy. You need to be... Ano daw? You need more. Ay, gagi! Someone's stealing! Someone's stealing! No, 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 no! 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 No, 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 no. No, no, no. Asa na? Oh, sige nga, magnakaw nga kayo. Kung kaya nyo magnakaw, sige nga, sige. Nakawin nyo. Nakawin nyo. Mag-away kayo dyan, boy. Bahala kayo dyan. Oh, ito, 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 ito. Oh, bang! Tara, para may tagabantay ako dito, ah. Bang! Oh, tignan natin, tignan natin. Uy, gagi ka! Sige nga, sige nga. Sige nga, nakawin mo nga. Ha? Nakawin mo? Putik! No! No! Parang nanakawan na tayo ng isa, guys. Shit, shit, shit. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no. Wag to, wag to. Wag to, wag to. Wag to. Putik na yan. Aray. Ala! May nakatakas na! No! Kailangan ko na isara to. Kailangan ko na isara ang gate. Kailangan ko na isara ang gate. Kailangan ko na isara ang gate. Ayoko na, ayoko na. Nag-steal tayo ng isang odin din dun, mga ka- Oh my God, dalawa! Shit, man! Tatlo na ang na-steal sa atin. Ayoko na. Shit, man. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na. Naubos na yung mga brainrot gods ko. Putik na yan. Alo, apat pala. One, two, three, four. Oh no. Gagi ka isang street. Ito din din doon ko andito. Dito rin yung tatlo, dalawa. Shit, man. Ayoko na. Kailangan ko na pumunta sa aking public server. Ay, private server. Ayoko na. The challenge is over. Talo ako, talo ako. Ayoko na, ayoko na malagasan pa ng kahit anong uh, mga brain rot. Ayoko na, ayoko na. Alright, mga kaibigan. Officially, I lost the challenge, no? Pero hindi naman lahat, diba? Hindi naman lahat na naubos natin. Pero yung mostly mahal sa akin, yung Odin din dun, putik na punta sa iba. <gasps> Ayun pa naman yung pinakamahal sa akin, guys. Alright. Okay, sabi ko sa inyo, pag nanakawan tayo, mapagpag-giveaway ako ng lima.
Limang BRAINROT God. Alright guys, kailangan nyo lang gawin, kailangan nyo ma-subscribe and i-like mo tong video na to at ayun, ipapag-giveaway natin kasi talo tayo eh. So maraming maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Peace out. Subscribe.